Tito Nax Farmer Official.
Ay, good morning mga ka-farmer. Ah, magandang umaga po sa inyong lahat dyan. Ah, kumusta kumusta kayo? Ka-farmer, merinda, merinda tayo. Kagaling ko lang nagsamba, tapos ah, merinda tayo.
Nice.
Halika kayo. Merinda tayo.
Wow.
Yeah, ami.
Naunsa ka?
Merinda tayo ka-farmer.
Nice.
Ikaw po, hapakon ka karon.
Ah, magandang umaga po dyan sa aking mga supporter, no? Lalo na doon sa taga ah, ibang bansa. Ma'am, Ma'am, sir, magandang umaga po sa inyong lahat. O tanghali, o magandang gabi, o magandang hapon dyan. Ah, merinda tayo, ma'am. Ah, ito ang merinda ko ngayon. Time is, ano, ten fifty-five.
Wow.
Ang oras natin ngayon, mga time check, mga ka-farmer. Shout out lahat sa inyo dyan. Ingat, ingat kayo. Ah, shout out po dyan, ah, Marlon. Si ah, shout out dyan, P. At si Ating, shout out po.
uh, Cyrus Binson, shout out po sa iyo. Magandang umaga po. Ingat-ingat po. Tuloy lang ang laban. Uh, shout out po uh, The Art of Velasco. Magandang umaga po sa iyo dyan, boss. Saka shout out po kay Kapitan Umpan. Uh, magandang umaga po sa iyo, Kap. Merienda tayo. O, kay Tatay Teban. Uh, magandang umaga po, Tay. Merienda tayo, Pepsi. Saka yung uh, si shout out sa iyo, uh, Gigso, Rini Boy. Merienda tayo. Shout out ko lang yung aking mga supporter. Lalo na yung boss. Magandang umaga po sa iyo, no? Yung nagtulong sa akin noon pag para ma-monetize ako. Boss, maraming salamat. Nakapasa na ako sa ten dollar. Maraming salamat, boss. Pag makapira ako, hindi kita kalimutan. Shout out dyan. Nika Ipyong. Shout out po. Ingat, ingat sa pag-drive. Kahapon, nakita kita. Uh, sa'yo dyan, Vic. Kung sa inyong trabaho dyan, ingat. Kain tayo. Yung mga sulit kong supporter dyan, no? Ah, magandang umaga po sa inyong lahat dyan, no? Ah, ingat-ingat kayo. Hindi ko man kayo maibanggit lahat-lahat yung mga pangalan nyo. Ah, maraming salamat sa inyong pagsuporta sa akin. Ah, sana patuloy kayo manonood sa mga simple kong mga video, mga ka-farmer, no? Ah, ingat-ingat kayo dyan. Shop. Ma, di ka ma? Yo. Para magpasalamat po ka sa ako mga supporter. Ah.
Hindi na to, hindi na to kasaba yung kinain ko. Inukbang ko eh, kundi durian. Durian ang kinain ko mga ka-farmer, mga solid kong supporter. Ma'am, sir, dito.
Sana all.
Patay dito sa Pilipinas. Kain tayo ng durian. Hindi naman.
Aha na sila.
Shout out dyan. Ah, Nami, Nanay, Tita.
Wow. Wow. Wow.
Shout out sa inyo dyan. Da, mga parente ko dyan. Shout out. Kain tayo ng durian. Mango, nano nanay mang?
Kalay ka.
Sarap po, durian.
Wow.
Kasi nga pala mga ka-farmer, no? Ah, dito ako pala sa amin, no? Ah, dito sa aking pamilya mga ka-farmer. Umuwi ako kahapon. Si magsamba ako. Bukas na naman mga ka-farmer, doon naman ako sa ginatrabahuan ko, no? Sa aking ante. Ah, doon sa alaga kong mga hayop, no? Yung mga pato ko sa manok. Bukas, siguro, uh, umuwi na naman ako doon, magtrabaho mga ka-farmer. Ah. Hmm. Ito yung misis ko mga ka-farmer. You know? Ayan.
Wow.
Ah, sandali lang ka-farmer. Ayan naman nila, di ubusin ko to ka-farmer. Wala kay wala na kasi durian doon sa Kidapawan, no, sa baba, sa Kalasuyan. Dito pa sa Balabag, dami pa. Ano? Mga ka-farmer, siya nga pala, no. Yung iba ba? Kumain ng durian, tapos uminom ng Pepsi, ayaw nila, takot sila. Ano daw? Ah, baka daw maano sila. Di, ganito yon mga ka-farmer, yung mahilig sa durian kumakain, no. Ang ganit, ang sikreto, kahit marami kang kakainin ng durian, no. Ah, konting tips ko to sa mga mahilig og durian, lalo na sa nagpabili, no, nagbinta sa pwesto or mga mga user na kumakain ba. Uh, ay, yun ang sikreto sa durian, kahit maubos pa itong tatlong kilo o dalawang kilo, ah, sobrang busog mo, inom ka talaga dito itong Pepsi. Kasi itong Pepsi mga ka-farmer, di ba kumakain ka ng durian, sobrang amoy niya, no? Sobrang init mong katawan mo. Buti yung uminom ka ng Pepsi, kasi pag makainom ka ng Pepsi, makatugab, uh, ganun, lumalabas yung amoy ng durian. Yun kasi ang makabigay init ng katawan. Yan ang sikreto magkain ka ng durian. Uh, tingnan mo yung hindi ka makainom ng Pepsi, kakain ka lang ng durian, diba mag-iinit yung mga katawan mo, manginit. Pag makakain ka ng durian, umiinom ka ng Pepsi, makatugab ka or makaano, gagaan yung dibdib mo, gagaan mong pakiramdam. Kasi yung sa amin mga Bisaya, pag dili ka makainom, kaon kag durian, mag-init imong lawas, alingasa. Amot lang sa Tagalog kung ano nang alingasa mga ka-farmer, no? Parang hindi ka makali. Try ninyo mga ka-farmer, di ba matatakot? Inom ka talaga ng Pepsi para makatugab. Ah.
Sayang kay tong dako kayo nga kuan diri ma'am ba? Di nyo nakitaan ma? Yung laban na? Makabot ra gani nimo to?
Di oy. Taas kayo to baon niya. Gisungkit na mo primero hilaw pa man. Pagka balik na.
Di di gikuha na lang to nimo, dili na mo ulaton og ma mahinog.
Pagbalik na ko nahug na day. Buang.
Yan. Gagaan yung dibdib mo saka sa tiyan. Lumalabas yung kung sa ano ba sa kung sa init pa guma, lumalabas yung pressure. So kung sa prutas man durian, lumalabas yung amoy niya. Singaw, yung singaw. Kaya yan. Sa nakakaalam, okay yun. Pag sa hindi nakakaalam, takot mga farmer. <laughs> Ubos ko ang media kilo. Oh. Uh, apat. Uh, isa, dalawa, tatlo, apat. Uh, walong liso. Farmer, nauubos ko. Sarap. Uh, maglalambing na naman ako sa inyo mga ka-farmer, no? Yung sulit kong mga supporter. Uh, ito lang talaga ang hihingin ko sa inyo. Malaking tulong na yon sa akin, yung uh, pag-support niyo sa akin, no? Lalo na mga ka-farmer, yung uh, share and like and subscribe naman dyan mga ka-farmer. At maraming salamat sa hindi nag-skip sa aking ads mga ka-farmer, no? Uh, maraming salamat po. Kasi yung ads mga ka-farmer, yung nakikita niyo yung aking video, no? Uh, yun ang ibigay ni YouTube sa akin, no? Uh, ibigay ni YouTube sa akin ng parang ano ata mga ka-farmer, five percent ang sa akin yan. Ang tin ata yung uh, five din siguro sa kanila yon, no? Itulong sa iba. So yan lang ang masasabi ko sa inyo po mga ka-farmer, no? Iingat-ingat lang po kayo dyan. At ulitin, salamat po sa inyo lahat sa pagsuporta sa akin. Uh, goodbye. Good luck. Uh, I love you. Bye-bye.